Ayan guys, si, si Mary Rose guys. Ayan, nakahiga siya guys. Ayan. Yung papa niya nag-prepare ng pagkain. Pangtanghalian ba pang? Kapagkain niya?
Phenobarbital, wala pa.
Ah, phenobarbital. Sige, pinobag, phenobarbital daw muna guys. Ah, ibig sabihin, yung maintenance niya sa para sa utak para hindi mag-convulsion. Ayan guys. Mary Rose, saan ka nakatingin? Ah, nakatingin ka kay papa mo. Ah, wait lang. Oh, dyan ka lang muna, ah, bibe. Ah, ayan guys. Nakaupo lang siya doon, nakatingin-tingin sa ama niya. Kung saan yung ama niya, doon tinitingnan niya niya guys. Ah. Sige guys. Thank you for watching guys. Dito kami sa store guys. Ayan. Ayan. Yung papa niya nag-prepare ng pagkain guys. Ayan. Thank you for watching guys.